Mga boss, meron tayo itong ginagawa na naman ngayon ano, na Toyota Altis 2016 model. So problema ni sir dito, pag pinapatay yung makina, lalo pag nakapagpahinga or pinatay mo na mga 1 hour tapos binuksan mo mga boss, sobrang tagal ng display dito. So yun ang problema talaga doon. Dapat pag nag-on pa lang ng susi, automatic magkaroon ng display. So minsan kasi pinark mo sa napakainit, pagbukas mo ngayon, mag-aantay ka muna magkaroon ng display ito mga to bago ka magkaroon ng aircon. So pagpawisan ka ng todo, no. Ngayon, walang check engine dyan. Walang check engine. So in-scan ko siya. Walang check engine sa dashboard na naka-display pero may code. So makikita nyo mga boss, 8 yung code. So pero dito tayo magpo-focus sa aircon, no. So ito yung code ng aircon. Ayan. Yan yung code niya mga boss. Ayan. So common problem kasi ito sa mga ganitong unit. Ngayon, yung iba dyan, iba bypass nila. So hahanapin natin to bakit lumabas yung mga problema na ganyan na dapat hindi yan lumabas, no. So yung lost communication with ECM, PCM, EB at saka E. So itong air inlet damper control mga boss, nandun po yan. Siya po yung actuator doon ng sa hangin o kaya sa aircon. So yun po yung titingnan natin mga boss, na dapat hindi siya mangyayari na ganun. So baklasin ko lang muna to, tapos troubleshoot tayo, titingnan natin kung nasaan yung problema. So update ko kayo mamaya. Mga boss, nag-troubleshoot ako, ano. So ayan, ito. Kita nyo, kalawang, tapos yung dito. Ayan, so pa-video ako dito. Yun, ito mga boss, no. Kabit na natin to. Kabit natin, tapos sir, paano ko susi, sir? So nakita ko doon mga boss kung ano, tapos ito. Okay, pa-on ako. O na i-start ah, on mo lang. Sige pa. Isa pa. Okay. So ito, yung code niya buburahin na natin para magkaroon na kaagad ng reading. Tingnan nyo, matagal pa rin ang display na. So burahin natin yung code. Dapat mawala itong mga boss, no. So clear natin ulit. Okay, tingnan natin sa aircon. Tingnan natin kung may reading pa. No fault code na, sir. So start mo.
Off. Tingnan natin. So, tingnan natin nga kung mag-high. Ayan na sir, oh.
Oo,
Okay na siya.
Matic na.
Nagmamatic na siya. Kanina hanggang 1. So, balik natin siya dito. Ayan. Ito na siya mga boss, no? Ngayon, titingnan natin sa ano, dito sa details. Titingnan natin kung may reading ba siya. Medyo malalim kasi. Hinatulan pala. Anong hatol siya, sir? Compressor?
Hmm.
Check nyo mga boss yung mismong program dito sa loob ng ano to. Program mismo dun sa loob ng aircon. So may code pa rin siya na naiwan. So titingnan natin kung ano yan. Ano yung code na yun. Diagnose natin. Meron. Balik tayo. Trouble code. Dahil lang. Dapat mag-on ito eh. Pakita ko sa inyo. Dapat mag-on yan eh. Yun. Hindi. Mali pala yung napatay ko. Hindi gumalaw. Dapat gagalaw to. Yan, pindutin mo yan. Circulation. Sige. Sige, patay. Okay. May problema. Baba natin to. So may problema yan mga boss. Kaya pala inano nila. Okay, patay natin. Okay, patay makina. Sige, ibigay mo kay Sir yung susi. So baklasin natin tong blower housing ni Sir. Nandito yung problema. So dukotin natin na lang para ano. Kalasin ko muna. Boss, so nakalas ko na yung ano no, kasi ito yung problema. So pakita ko sa inyo, ito yung ginawa nila, naglagay sila dito na sa pin o kaya para pinix na nila kasi yung hangin na kahit naka-open na yung ventilasyon niya, hindi siya kumukuha ng hangin sa labas. So, ingat tayo, tingnan nyo, ang ikot kasi niyan, tapos wala sa align. Ayan sir, oh.
Oo.
Pag ikot nitong motor, ginawa nila, pag ikot ng motor, ayan oh, tatama dito.
Oo, hindi na magbubukas.
So, hindi nagbubukas. Ngayon, mali yung ginawa nila kasi magkakaroon ng problema sa module. Hindi nila iniisip na dahil dito sa ginawa na itong mga boss, papalitan ang compressor ni sir, kulang-kulang 30,000 compressor pa lang ng dahil dito.
Mm, yun na nga nagkaroon na.
Kasi nga nadidili yung display, tapos nawawala yung lamig.
So, mali. Tingnan nyo, hindi nakakabit. Oh, ayan.
Oo.
So, i-align ko yan, tatanggalin natin to. Kabago-bago sasakyan ni Sir, 2016 model pa mga boss. So, pinabaklas niya lang, pinalinisan yung aircon. Ang problema, ganito ginawa. Tanggalin natin ito din. Hindi natin gaganyanin yan.
Oo nga.
Mali yan.
Buti naagapan pa na.
Oo. Tanggalin din natin to.
Maaga pa talaga. Hindi pa na-align.
Align natin yan. Oh, kasi, pag nandun yung takip, pag ikot nun, tatama.
Oo.
Oh. Tatama. So, baklas tayo. Baklas. Tanggalin natin to para ma-align natin. Okay mga boss, ito na. Nabalik na natin, no? So, titignan natin ngayon yung ito. Titignan natin ngayon kung magpi-play na itong sa air inlet niya, no? Dito. So, ito. Air inlet damper control servo motor. So, yan, no? Ang code niya ay B1442. So, yun po yan mga boss. Common problem sa kanito. So, tapos kanina, matagal mag-display. Tapos, ang isa pang problema ni sila, pag nilalagay sa auto, naka number 1 lang yung blower, hindi daw tumataas. So, titignan natin ngayon, naka-off na to. Titignan natin kung mag-display ka agad. Sige, pabukas mo. Tingnan natin. Ayan, oh. Display ka agad. I-clear muna natin yung fault code. Off natin. Dali lang, ha. On mo susi. O patayin mo. On mo. Okay. On mo lang, on mo lang. Nandiyan pa rin yung damp plate control niya. Bakit? Ayan lang. I-clear natin. Dapat ma-clear yan. Ay, dyan pa rin yung servo.
Clear. Dapat ma-clear. Ayan natin dito. Dapat ma-clear. Trouble. No trouble code na. Start mo. Aircon. Patay mo. Patay mo makina. No trouble code na siya. Okay, sige, start mo. Okay. Tayo sa auto.
Nagbubukas na siya, sir.
Oo, sir. Mag-open na yan. Wala na tayong code. Okay. Diagnose tayo. No fault code na siya. Okay na dito. PUDTC. Ayan sir, okay na lahat.
Lamig, oh.
Test natin ulit. No trouble code na. Okay. Sige din, pakipatay. So ayan mga boss, okay na, no?